So, heto na mga idol, dahil nga napakabigat ng schedule ngayong buwan ng Disyembre ng Golden State Warriors, inanunsyo na nga po ni Coach Steve Kerr na pababalikin niya na si Stephen Curry laban sa Phoenix Suns. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang balitang sinisisi nga po ngayon si LeBron James sa pagkatalo at pagkalaglag ng Los Angeles Lakers sa N B A Cup. Bakit kaya? Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel.
Hindi nga po mga idol naging maganda ang sitwasyon at performance ng Golden State Warriors sa kanilang huling tatlong laro dahil natalo nga ito. Kaya oras na upang maging desperado ang buong team dahil kung hindi, expected na magtutuloy-tuloy pa ang kanilang pagbagsak sa standing since mga contender nga po ang kanilang makakatapat sa mga susunod na araw. At ayon sa pinakahuling inilabas na balita, wala rin naman ngang balak ang team na ito na magpadaos-dos sa West dahil inanunsyo na nga po ni Coach Steve Kerr maglalaro na next game si Stephen Curry laban sa Phoenix Suns. Base nga po sa isang report, kasunod ng pagkawala ni Stephen Curry last game dahil sa injury sa tuhod, sumailalim nga ito sa ilang mga test at luckily, negatibo ang naging resulta. Hindi na rin naman kailangan pa ng ilang araw para makarecover kaya inaasahan na papayagan na nga po siya ng Warriors as soon as possible since nakapag full practice na rin naman ito sa kanilang team. Samantala, lingid nga po sa inyong kaalaman, napakahalaga para sa Los Angeles Lakers ang laro ngayong araw laban sa O K C Thunder dahil bukod sa nakasalalay dito ang kanilang standing sa West, eto rin naman ang magdidikta ng kanilang kapalaran sa N B A Cup. Kapag nanalo, mas tataas ang tsansang makapag-advance sa knockout stage sa nasabing tournament at mailalaglag nila ang mga koponan ng Thunder, Minnesota, Denver, Memphis at Sacramento Kings. Ngunit kung sakali man nga pong matalo, ma-eliminate na nga sila. At katulad ng inasaan, hindi naging madali para sa kanila dahil maagang mainit nga po ang shooting ng O K C Thunder dahil kina Shai Gilgeous-Alexander at Jalen Williams. Ngunit dahil nga sa crucial turnovers ni LeBron James ng dalawang beses at isa naman kay Austin Reaves, bigla nga pong nabaliktad ang sitwasyon dito. Nakuha na ng O K C Thunder ang momentum at nanalo. Trending nga po ngayon ang batikos kay LeBron James, lalo na mga haters.